Yo, para to sa mga nagre-relapse. Kung nag-relapse ka man ngayon, kahapon hindi ko alam, at feeling mo sa sarili mo na gusto mo nang sumuko, so panoorin mo tong video na to at panoorin mo to hanggang dulo. Well, I know, ginawa ko tong video na to mga bro dahil alam ko marami akong nakikita dito sa No Fap group, community dito sa Pinas, hindi lang basta sa Pinas. Once na nag-relapse daw sila, feeling nila na gusto na silang sumuko sa sarili nila. Okay, kung ikaw yung tipo na tao na yon, yung taong nagno-nofap na palaging nag-relapse tapos feeling mo sa sarili mo na gusto mo nang sumuko, ang masasabi ko dito sa'yo bro, huwag mong gawin yon. Okay, uulitin ko, huwag mong gawin yon. Hindi mo yan ikakamatay. Ang relapse bro, hindi ibig sabihin na katapusan mo na. Katapusan mo na sa buong buhay mo. Hindi ka mamamatay sa relapse. Hindi gugunaw yung mundo kapag nag-relapse ka. Ilang beses ko na to inulit sa inyo, ilang beses ko na to sinabi ng paulit-ulit sa inyo na hindi pa yan katapusan ng mundo. Ang relapse kasi, it's all about learning. It's all about growth sa sarili natin. Hindi lang ito basta failure. Hindi lang basta ito failure o nadismaya ka sa sarili mo. It's all about learning. It's all about growth. Parte ng journey yung relapses. Dahil dito natin makikita na doon tayo matututo tayo sa pagkakamali natin. Dito natin madidiscover yung pagkakamali at pagkukulang natin sa sarili natin. O yung mga triggers, kung ano yung mga causes sa relapse, kung ano yung ginawa natin na bakit tayo bumalik sa panonood ng porn at paglalabas. Ikaw yung tao na feeling na gusto mo nang sumuko sa sarili mo, you have to remind yourself mga bro, you have to remind yourself bro, na it's all about pagsubok lamang yan. Pagsubok lang yan. Sinusubukan ka lang yan. Sinusubukan ka lang ng panahon, sinusubukan ka lang sa itaas. Di ibig sabihin na nag-relapse ka lang once, nag-relapse ka lang once, twice, hindi ibig sabihin katapusan mo na. Hindi ibig sabihin na, hindi ibig sabihin sa sarili mo na ayaw mo na talaga. Sinusubukan ka lang tapos umayaw ka na. So walang ganun bro. Yo, at isa pa, hindi ibig sabihin na kiniquit mo na yung porn at pagmamasturbate, hindi ibig sabihin na magsasucess ka. Malamang sa malamang babalik ka talaga niyan. Magre-relapse ka talaga niyan. Pag hindi ka komportable at tatamaan ka ng tukso. A lot of bad habits kasi, may temptation yan. May urges niyan. Hindi ibig sabihin na ang porn at pagmamasturbate lang mga bad habits na merong urge, na merong tukso. Lahat ng bad habits merong tukso talaga kapag magki-crave ka. Crave mo sa sarili mo, kusa-kusang dadating yan sa'yo yung urges na yan. Kusa-kusa kang yayakapin. And that's why bro, i-remind mo yun sa sarili mo na hindi talaga madali yung journey natin. Hindi talaga madali yung journey mo na ikikwit yung habits na makakasira sa buhay mo. Basta, ang masasabi ko dito sa iyo bro, laban lang. Fight it.
If nag-relapse ka man ngayon, you have to recover. You have to just recover. Hanapin mo yung pinagmulan doon kung bakit ka nag-relapse. Hanapin mo yung triggers. Hanapin mo yung pagkukulang mo sa sarili mo na bakit humantong ka sa pagre-relapse at bumalik ka naman sa habit na yon. At huwag kang tumunganga sa sarili mo sa relapse na yon. You have to take action, bro. You have to take move or you have to move yourself. Ikilos mo yung sarili mo. Kailangan kumilos ka. You have to identify that problem. You have to research. You have to experiment your own body na bakit humantong ka sa pagre-relapse na yon. At once na magagawa mo yun sa sarili mo, so doon, mas panalo ka na, mas panalo ka pa at mas nagiging productive ka pa sa sarili mo. Realize yun sa sarili mo na meron pa talaga, meron pa talagang pag-asa na para magka-streak ka sa No Fap journey mo. At huwag kang magpapadala sa emotion mo kapag nag-relapse ka. Dahil kung kapag nagpapadala ka sa emotion, okay, masasabi ko dito ah, dahil kung kapag nagpapadala ka sa emotion, ang masasabi ko dito is madidepress ka talaga. Di ba? Feeling mo sa sarili mo kapag nag-relapse ka, nagiging guilt ka. At once nagiging guilt ka, anong kasunod doon? Di ba? Dinadown mo yung sarili mo. Dinadown mo yung sarili mo, nadidepress ka. Dahil once na dinadown mo yung sarili mo, masasabi ko dito, mami-mental health breakdown ka. Doon mo makikita na mas madepress ka pa. Mas galit ka pa sa sarili mo, mas biniblame mo pa yung porn doon. Mas nagiging victim ka lalo. Feeling victim sa sarili mo, like kasalanan mo tapos biniblame mo sa ibang bagay. Dahil alam mo, yung mga pinagsasabi ko dito, nanggaling na ako dyan. Nanggaling na ako dyan, bro. Since yung nagsimula pa ako, two thousand twenty-one sa No Fap. Palagi akong nadismaya, palagi akong nafe-fail. At once na nagiging fail ako sa sarili ko, nagagalit ako. Nagagalit ako, biniblame ko yung porn. Biniblame ko yung babae na napapantasyahan ko. Biniblame ko yung babae na pinagnanasaan ko. Pero mas na-realize ko na ako pala yung kasalanan doon. Kasalanan ko yon. It's all my fault na bakit na bakit ginawa ko yon. Dahil nalilibugan kasi ako, hindi ko kinokontrol yung sarili ko. So yan yung yan yung mga pinagsasabi ko dito. Nanggaling ako sa iyo, bro. Dahil kung kapag ikaw, siguro ibig sabihin, feeling mo sa sarili mo na gusto mo nang sumuko, I just want to say, sa pagkakaalam ko lang, siguro nagsisimula ka pa lang. Kung kapag nagsisimula ka pa sa No Fap journey mo, malamang sa malamang ang masasabi ko dito, hindi pa buo talaga yung mindset mo doon kapag nag-relapse ka. Ang tunay na buo doon, yung pagiging disappoint, yung pagiging down mo sa sarili mo, o yung pagiging negative mo sa sarili mo. And that's actually totoo yung mga sinasabi ko. Don't fucking deny, bro. Dahil alam ko nanggaling ako dyan. Nanggaling ako sa experience na yon.
Dahil once, yung mga panahon na yon, <clears throat> back to the way two thousand twenty-one, ang masasabi ko sa sarili ko doon, yung mga panahon na nagsimula ako, hindi, hindi improvement yung hinahabol ko doon eh. Kadalasan sa mga nagno-nofap eh, yung mga nagsisimula, hindi improvement yung hinahabol ko doon. Ang hinahabol ko doon, streak. Streak at benefits. At mas na-realize ko yun sa sarili ko na mali pala talaga ako. Na-realize ko yun siguro mga probably ngayon, three years from now, magfo four years ako, siguro probably May sixteen. Mas na-realize ko yun na kapag magkaka-streak ka talaga sa No Fap is magiging busy ka lalo at hindi ka mag-focus sa No Fap. And that's the reason why, yan yung totoo. Yan yung totoong myths dito. Yan yung totoong tip dito. Na hindi ka talaga mag-focus sa No Fap at kailangan magiging busy ka. And that's my realization to myself yung mga panahon nagsisimula pa ako. Well, ang masasabi ko sa'yo bro, hindi ikaw yung tanging nag-iisa dito sa mundo na nag-relapse ka, o ikaw yung pinakamasamang tao dito sa mundo na nag-relapse ka. You know, it's usually ilang beses ko na to sinabi dito sa mga videos na to. Ang relapse, hindi ibig sabihin mawala lahat yung progress mo, yung mga pinaghirapan mo dito. Marami na akong video doon. Marami na akong advices doon. Huwag kang sumuko sa sarili mo. I-remind mo yun sa sarili mo na hindi ka nag-iisa. Kung meron kang No Fap group, doon, you have to join yourself. Doon mo makikita mo na na-realize mo sa sarili mo na hindi ka talaga nag-iisa. May mga iba din na nagre-relapse. May iba din na parehas kayo ng araw na nagre-relapse, parehas kayo ng oras. Pwede ba yun? Siguro parehas kayo ng oras, parehas kayo ng araw na nagre-relapse kayo. O siguro parehas kayo ng dahilan, hindi ko alam. Okay. Well, doon, na-motivate kita. Na-realize mo sa sarili mo na hindi ka na nag-iisa sa relapse mo. Na-realize mo sa sarili mo na pagsubok lamang yan. It's all about pagsubok. It's all about progress bro, yung relapse. You know, it's usually kung ikaw nagsisimula ka pa lang o palagi kang nagre-relapse, masasabi ko dito, I hope na magkaka-streak ka ng mataas, magkaka-streak ka ng ninety days, ma-achieve mo yung ninety days, ma-achieve mo yung one hundred days. Nothing is impossible bro, basta tiwala lang sa sarili, tiwala lang kay Lord, tiwala lang sa sarili mo, tiwala lang sa action mo. Yung mga pinagagawa mo, experiment your own body, do your own research. Yan yung masasabi ko dito. You have to experiment kung ano talaga yung mga, yung mga patterns mo. You have to try a dif-, try different patterns, yung magkakaibang patterns na para hin-, para maiwasan mo yung relapse. So yan yung mga ginawa ko, yung mga panahon na nagsisimula pa ako sa No Fap eh, yung two thousand twenty-one. Yan yung mga panahon na yon.
At di ka basta mag-focus sa No Fap. That's a realization for me. Di ka basta mag-focus. You have to be busy. You have to start learning and skill. Pwede ka mag-start ng negosyo. That's a good idea. So, yan lang yung masasabi ko ngayon, na motivate kita. I know, na-realize mo na sa sarili mo na hindi lang ikaw nag-iisa sa, hindi lang ikaw nag-relapse dito sa mundo. So, yan na muna sa ngayon. So, yan na muna yung video na to. Dahil I know, grabe mainit dito mga par, mga bro dito sa amin. Marami pa din akong gagawin dito. Paki-like tong video na to, paki-comment, subscribe. Stay safe sa inyo.